Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Rosemary Perez. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, umiire ba daw yung inahing baboy kapag nasa loob lang tiyan yung inunan? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inunan po ng ating mga alagang inahing baboy. Ang inunan po kasi, ito po yung huling lumalabas kapag tapos na po mga anak yung ating mga inahing baboy. Ang maximum hours na pwede pong lumabas yung ating mga inunan pagkatapos pong lumabas yung kanyang mga biik ay nasa 24 to 38 hours. Yan po yung maximum time na pwede pong malabas. Pero yung inunan, pwede po yung lumabas within 1 hour, 2 hours, or 3 hours after siyang manganak. So yung iba po, mga minuto lang, ayan po, dahan-dahan na pong lumalabas yung mga inunan. Pero yung maximum talaga na oras na ito po pwedeng lumabas sa ating mga inahing baboy ay nasa 24 to 30 hours po mga kaibigan. Habang nabubuntis po yung mga inahing baboy po mga kaibigan, mayroon po itong tinatawag na maternal blood circulation. Mula po sa inahing baboy, papunta po yun sa kanyang mga biik. Ito po ay dumadaan po sa placenta o sa inunan. Kaya po yung inunan po ay naka-attach po yan doon po sa uterine wall ng ating mga inahing baboy. Kasi doon po dumadalo yung dugo. Galing po sa ating inahing baboy, papunta po yung sa mga biik. Yung mga dugo yan mga kaibigan, yan po ang nadadala ng carbon dioxide, oxygen, vitamins, minerals, at mga antibodies po nga kinakailangan po ng mga biik habang siya po ay nasa loob pa na ng tiyan nating mga inahing baboy. Kaya po yung mga biik po ay dependent pa lang dito po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Kung ano po mga vitamins at minerals ang ating pong ibinibigay sa ating mga alagang inahing baboy, yan din po ay makukuha ng mga biik sa pamamagitan po doon po sa inunan. Doon po dumadaan yung mga dugo ng ating mga inahing baboy papunta po sa kanyang mga biik po mga kaibigan. Ay may dala pong mga supplements na po yan. Kapag nasimula na po mga anak ating mga inahing baboy po mga kaibigan, dahan-dahan na po yung umaabante yung mga biik papunta po sa birth canal na po nating mga inahing baboy. Hanggang paglabas po na sa porta nating mga inahing baboy, yung umbilical cord po nila ay mapuputol po yung dahan-dahan. Kasi yung umbilical cord po ay naka-attach po yan sa inunan. So kapag lumalabas yung biik, dahan-dahan din pong napuputol yung mga umbilical cord niya. So pagkaputol ang umbilical cord, ayan po, yung biik po mga kaibigan ay magsasara po yung kanyang sphincter doon po sa kanyang tiyan. Kaya yung biik po ay humihinga at umiiyak po mga kaibigan. So sa mga panahon na iyan, kapag naputol na po yung umbilical cord mula po sa inahing baboy papunta sa mga biik, at saka yung biik po ay humihinga na, umiiyak na, dependent na po siya. Yung kanya pong baga po mga kaibigan ay meron na pong expansion. At saka yung sphincter po niya dito sa umbilicus niya ay nakasirado na po yan. So yung baga po ng biik po mga kaibigan ay nagpa-function na po siya.
Kapag tapos na pong manganak yung mga inahing baboy, huli talagang lumalabas yung inunan. Sa tanong po natin subscriber, kung kapag mayroong pang inunan sa loob ng tiyan ng inahing baboy, ay umiiri ba daw yung ating mga inahing baboy? So siyempre po kaibigan, siya po ay umiiri. Kasi po, dahan-dahan niyo po yung dinedetach yung mga inunan na naka-attach po doon po sa uterine wall ng ating mga inahing baboy. Para po ma-detach po yan, yung ating pong inahing baboy po ay umiiri. Kasi mayroon po tayong tinatawag na uterine contraction. Nagkukontract po yung kanyang uterus. Nang sa ganon, dahan-dahan pong matanggal yung inunan mula po sa uterine wall nating mga inahing baboy. Kaya ating tingnan yung mga inahing baboy na siya po ay para pong umiiri talaga. So yung iba, akala nila mayroon pang biik na lumalabas, pero ang sanhi ng pag-iri ng ating inahing baboy po, ayan po yung uterine contraction para mailabas po yung kanyang inunan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!